Alam nyo, nung ako lang nakakaalam niyan, takot ako gamitin eh. Paano? Malay ko kung niloloko lang ako. Ang papangit kasi. Oh, to. Tignan nyo, tignan nyo. Ha? Lapis. Gagawin kong bubble gum. Gusto nyo?
Hindi, hindi.
Gusto mo? Tiwag.
Baho.
Florsheim. Florsheim. Florsheim.
Hindi pa pwede yan. Pagka nakita yan ng nanay mo tsaka ng mga kaibigan natin, baka mahalata nilang Florsheim yan eh. Akalain pa eh, ninakaw mo yan.
Oo nga, no. Thank you, ah. Ha? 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 <laughs> Okay ba? <laughs> Kaya lang itong mga duwending to, bibigay-bigay ng kapangyarihan, di mo naman maaasahan. Minsan okay, minsan palpak. Pahiya tuloy ako kanina kay Gina. Ah! Alam ko na. Alam ko na. Bukas. Simula bukas, gagantihan natin yung mga kalaban natin. Sila Charlie. Diba? Alam ko na gagawin ko.
Tumigil ka nga dyan, Ivan. Alam mo namang di tayo pwedeng manakit ng ibang tao, ah.
Cool ka lang. Cool ka lang. Eh, wala naman yung tatlong ulyanin dito eh. Nasa Davao. Oh, sino pipigil sa akin? Wala.
Sumusobra na itong damuhong na ito ha. Kanina, pangit daw tayo. Tapos, ulyanin. Ngayon, dahil akala niya wala tayo, gusto magpalusot.
Oh, Elvis, umandar ka na naman. Ano ba problema? Total, isang linggo na lang naman ah.
Teka na nga, nahihilo lang ako rito sa kisame. Ang hirap pala nung nakasabit na nakabaligtad.
Mamaya pare. Tutal, wala namang pasok. Samahan niyo ako. Pupuntahan natin si Gina. Dadalhan ko siya ng isang sakong mansanas tsaka katakot-takot na tsokolate. Ha?
Eh baka mapahiya ka na naman eh. Mabuti kung ikaw lang.
Naman to eh. Relax ka lang, pare. Wala naman yung tatlo rito eh. Ah, ito. Itong bola, gagawin kong kotse para may masakyan tayo mamaya.
Paano kung maging kotse nga yan? Mailalabas ba natin sa kwarto yan?
Oo nga pala, no? Gusto ko sana maging kotse ito eh. Hmm?
Ay.
Hmm. Di ba rin, Mercedes naman.
Pala itong na to.
Huwag niyo, dalaga pa ako. <laughs> Ginong, sige na, maawa na kayo sa akin. Pakawalan niyo na ako.
Hello.
Ano?
Boss, narito na sila.
Basta wag lang kayo magpapakita, ah.
O sige, boss.
Boss, nandiyan na sila.
Sige, putulan na yan.
Wag! Puputulin! Wag! Ay, type! <laughs>
Jill? Jill? Jill?
Ate! Ate! Ate, nandito ako!
Danny, sige na, lumabas ka na. Doon ka na lang mag-abang.
Oo, sige.
Ate!
Jillian!
Ate!
Jillian!
Akala ko mababayaan mo na ako eh.
Pwede ba naman yun? Pwede ba naman kitang pabayaan?
Tama na yan!
Eh, Mama, huwag niyo na ho kaming saktan. Hindi pa naman ho kami nakakapagsumbong sa pulis eh.
Ano malay namin? Nasaan na yung lalaking palagi niyong kasama? Bakit wala rito? Siguro nagsumbong na sa pulis, ano?
Pwes, wala na silang aabutan dito. Dadalhin natin ang dalawang ito para patahimikin ang habang buhay.
Ako, ate, papatay nila tayo.
Jill!
Masisira beauty ko.
Mama, para niyo na humawa.
Sayang. Mamang boy, ayoko pa mamatay.
Sige, labas niyo na yan.
Mama?
Tara.
Mama Pretty!
Mamang boy, pasalat lang ako para green card holder ako.
Ay! Ay!
Ang sakit!
Huwag niyo bibitawan! Hilahin niyo, Lubin!
Huwag kang matakot!
Hilahin mo!
Nandito ako! Ako bahala! Naku! Paano ito? Ang taas pa natin! Anong gagawin natin?
Huwag ka bibitaw! Kapit!
Ariglado!
Ba't ka bibitaw?
Ay!